Hello guys, welcome back ulit sa ating munting channel. Ito nga palang kusinero ng barangay na bumabati sa inyo ng magandang araw at magandang buhay para sa inyong lahat mga idol. Ayan, magluluto tayo ng fried chicken mga idol na pwede natin panghanda ngayong darating na Pasko or New Year. Ayan, napakasarap at napakasimple ng ating mga ingredients rito. Abot kaya. Ayan, meron tayong tubig mga idol, kasama ang sibuyas, konting bawang, luya, at syempre yung ating laurel. Ayan, at konting seasoning at konting soy sauce para medyo light ang ating fried chicken pag ito'y naluto na mga idol. Ayan, syempre lagyan natin ng asin. Medyo tapangan lang natin ang ating timplada kasi kung hindi siya matapang, hindi masyadong kakapit sa ating manok ang ating timplada rito mga idol. Dahil syempre para manuot ang kanyang lasa. Ayan, ibig sabihin medyo alatan lang natin ang konti. So ayan, meron tayong side dish. Ito ay sweet potato. Ayan mga idol, uh, kamote. So hiwain lang natin na parang french fries ang dating. Ayan. So ayan, syempre hugasan pa rin natin yan. Ayan. So ayan, pagkalipas ng mga isang oras, mga isang oras natin pakukuluan sa mahinang apoy lang mga idol. Ayan, medyo alam mo lang malakas yan dahil yan ay naka-fast forward. Pero mahina lang po sa mahinang apoy sa loob ng isang oras or uh, kulang-kulang isang oras. Ayan. Unahin muna natin pagprito ang ating uh, kamote fries mga idol, siyempre para masarap. So palutungin natin mga idol. So, pwede natin i-second fry yan pag medyo lumambot na. So pwede natin iprito ulit ang ating kamote para lalong lumutong. So ayan, pagkaluto na ng ating kamote at itabi lang muna natin, tsaka natin ngayon iprito ang ating nilagang manok mga idol. Ang talaga namang napakasarap nito panghanda. Ayan, sa mga birthday. Ayan, binyag mga idol. Ayan, masarap tong uh, ganitong klase ng recipe dahil hindi nakakasawa. Ayan, balik-baliktarin lang natin hanggang sa maluto. Ayan, hanggang sa maging golden brown. So ayan, medyo may konting sunog dahil doon di maiwasan yan pag yan ay nasa nalapat sa ilalim. So mas maganda talaga kung maglagay tayo ng dahon man lang or uh, anong natin ilagay natin na hindi siya nakadirekta doon sa ilalim ng ating kawali. So ayan, i-chop-chop na natin mga idol. So ayan, okay lang yan, may konting sunog pero hindi yan sunog kundi nag-over lang siya, overlight lang mga lods. Ayan. Siyempre hiwain na natin ang ating crispy chicken dahil nakakatakam at talaga namang masarap. Ganyan lang kasimple, kadali gumawa ng fried chicken na talaga namang may lasa at hindi mo na kailangan bumili sa labas dahil sa sarili luto natin ay makakatikim tayo ng masarap na crispy chicken. Ayan, at syempre kanya-kanya na lang ng version ng sausawan. Kagaya sa akin, ang sausawan ko ay isa ng ay ketchup laang mga idol. Ayan, pwede rin tayong gumawa ng tuyo mansi na talaga namang maanghang. Yan, the best na sausawan sa ating fried chicken.
Siyempre ang ating fried chicken dahil templado na nung pinakuluan ay talaga namang malasa mga idol. Ayan. At siyempre dahil luto na, pwede na po tayong kumain. At maraming maraming salamat muli sa inyong lahat. Ayan.